Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now eight thousand four hundred twenty-two subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. No? So, ang pag-usapan po natin ay from Manila, punta naman tayo dyan sa Pasig City, no? Ang mayor po dyan ay si Vico Sotto, anak po yan ni Connie Reyes at ni Vic Sotto, no? Eh, tapos meron din po isang konsihal dyan, si Angelu De Leon, no? Alam naman po natin, artista yan si Angelu De Leon, pero in fairness naman sa kanya, yung last election, twenty twenty-two, ay nag-number one siya dyan sa Pasig City. Pero ang bread and butter nito ni uh, Angelu De Leon ay sa show business, kumbaga, no? So, ang sabi, uh, si Angelu De Leon nagpaalam muna kay Vico Sotto bago gawin ang Pulang Araw. Hindi ko po alam ang Pulang Araw na yan, no? Si Angelu De Leon ay gumaganap bilang si Carmela Borromeo sa Pulang Araw. Alam mo naman mga artista, di ba? Iba-iba talaga ang mga karakter niyan. Ikinikwento ni Angelu De Leon uh, sa Fast Talk, no, recently, no, with Boy Abunda, na nagpaalam muna siya kay Pasig Mayor Vico Sotto bago niyang gawin ang kanyang role sa hit G M A series na Pulang Araw. Eh bakit kay ba't kay ano lang, Vico Sotto lang nagpaalam, hindi nagpaalam, hindi nagpaalam sa Vice Mayor? So anyhow, sa nasabing serye, binibigyang buhay ni Angelu ang karakter na si Carmela Borromeo, isang mayamang Pinay na asawa ni Jul Julio Borromeo Epi Quezon, Epi Quezon, na may-ari ng isang uh, vaudeville theater noong panahon ng pamamalakad ng Amerika sa Pilipinas at pagdating ng mga mananakop na Hapones ng bansa. Pero bukod sa pagiging aktres, isa rin kasi ang mga isa sa mga konsehal ng Pasig City si Angelu. Uh, kaya minabuti niya na magpaalam muna sa alkalde ng kanilang lungsod na si Vico bago sumang, sumalang sa taping. Pero ang tanong ko nga, bakit hindi kay ano kay uh, Dudut Jaworski rin nagpaalam, since under talaga siya ni Dudut Jaworski at hindi ni Mayor, no? Kwento ni Angelu sa Batikan T V host na si Boy Abunda, para mabalanse kasi syempre may mga taping din na kailangan doon. Para rin in respect doon sa trabaho ko ngayon bilang konsehal ng Pasig, kailangan magpaalam, no? Para rin hindi niya um, hindi siya laging naghahanap nasaan si Angelu, biro pa ng aktres. <laughs> Ang Pulang Araw, ang, ang naging drama comeback ni Angelu matapos siyang mag-lay low pansamantala sa showbiz. Ganyan naman mga konsi, ay ganyan naman po mga politiko na galing showbiz eh, no? Ayon kay Angelu, mahalaga ang Pulang Araw dahil nagsisilbi itong tribute para sa mga ninuno at unsung heroes ng bansa. No, anya, it's high time for us to be proud to be Filipinos kasi hindi madali ang pinagdaanan ng mga ninuno natin and we have to pay tribute to them, not just to them personally, even the unsung heroes kasi yun yung mga hindi natin nalaman yung kwento pero malaki ang naging ambag nila sa kala- kalayaan natin ngayon. Maganda yan ha. Ang Pulang Araw ay pinagbibidahan ni na Sanya Lopez, David Limcoco at Alden Richards. Kabilang din sa serye ang premiadong aktor, aktor na si Dennis Trillo, no? Ay, maganda pala to. Samantalang, um, ayan, yung ganda po, no? Maganda tong ano na to, serye na to. Sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.